Isa na siguro sa pinaka-fulfilling na bahagi ng pagiging magulang ay yung pagkakaroon ng apo. Sabi nga nila, parang tubo ng mga sakripisyo natin bilang magulang. Pero kailangan din natin pag-isipan, ano ba ang pananagutan natin sa ating anak na pamilyado na at sa ating mga apo? Nasaan yung hangganan ng ating pagiging magulang? Nasaan ang boundary ng ating pagiging lolo at lola? Maraming pwedeng maging conflict points sa relationship natin sa anak nating pamilyado na. Halimbawa, pwede ba tayong bigla na lang bumisita sa bahay ng ating anak at manugang? Pwede ba nating basta na lang tangayin yung ating mga apo? Kung hindi tayo maingat, nako, away pamilya ang maaaring uwian natin. O conversely, pwede bang tumuloy ang pamilya ng anak mo sa iyo nang walang pasabi? Pwede ba nilang iwanan sa iyo ang inyong mga apo? Regardless kung ano mga plano nyo sa araw na yun. May karapatan ka bang humingi ng financial support sa iyong anak? O tandaan mo, may mga anak na rin silang pinapalaki at pinaglalaanan ng kanilang kita. Sa kabilang banda, may karapatan ba ang anak mo na pasuportahan sa iyo ang pamilya niya kung may problema sila sa pera? Eh siyempre, anak natin sila. Mahirap silang tanggihan. Pero hanggang saan ang extent ng tulong? Hanggang kailan? Kung may komento ka sa paraan ng pagpapalaki ng anak mo sa apo mo, dapat bang sundin ka ng iyong anak? Baka naman panghihimasok na yan. E paano kung may komento ka kung paano tratuhin ng manugang mo ang iyong anak? Lalo na kung nagkakasakitan na sila. Panghihimasok ba yon? Mahalaga na pag-usapan ang boundaries na ito sa ating anak. Kasama na ang ating manugang. Tandaan natin, sa mata ng Diyos, ang mag-asawa ay isa na. Kaya huwag tayong pumagitna sa ating anak at sa ating manugang. Pag-usapan natin yung mga expectations natin sa isa't isa. Tanggapin din natin ang ating mga limitations at ang limitation ng ating anak bilang pamilyadong tao. Mahalaga yung open communication sa isa't isa. Magandang prinsipyo ang pagtrato mo sa anak mo at sa kanyang pamilya kung paano mo gustong tratuhin ka. May respeto at may pagmamahal. Ang sabi nga ni Jesus sa Gospel according to Luke, "And as you wish that others would do to you, do so to them." Pray tayo.
Lord, tulungan mo po akong manavigate ang relationship ko sa aking pamilyadong anak kasama ang aking manugang at mga apo. Nawa ay mapanatili ang pagsasamahan namin na may respeto at pagmamahal, pasensya at malasakit para sa iyong kaluwalhatian. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay ka sa panalangin na ito, mag-comment lang po kayo sa comment section or mag-send ng private message at makipag-ugnayan kami sa inyo.